Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18s! Welcome back to my channel. Patuloy tayo sa ating good update sa album ni Ken. Ito nga, nag-top 8 ang album ni Ken sa top albums debut global. Ito yung mga singers sa iba't ibang panig ng bansa, iba't ibang panig ng mundo na nirelease globally and international music scene. Kasama dyan ang Summerland, Metamorphic, Gotcha at The Great American. At top 10 ito guys, top albums debut global at pasok sa top 8 ang ating nag-iisang Felip Suson, our very own in the Philippines, Felip Suson na member ng SB19. Kaya congratulations, number 8, top 8 ang kanyang album. It means marami ang sumusuporta, marami ang nagpa-play sa kanyang mga kanta sa album, lalo na The Power of 18s.